Sa isang lumang bahay sa Amerika, may babaeng nakarinig ng bulong mula sa kanilang basement. Bulong na paulit-ulit na tinatawag ang kanyang pangalan. Pero ang tanong, iyon ba ang boses ng kanyang ina? O isang nilalang na nagkukubli sa dilim? Isang maling desisyon, maaaring habambuhay na kapahamakan. Kung gusto mong malaman ang buong nakakakilabot na kwento, panoorin mo ito hanggang dulo. At kung gusto mo pa ng ganitong klase ng misteryo at kababalaghan, mag-subscribe ka na ngayon at i-comment ang iyong ideya para sa susunod na kwento. Katahimikan na Bumigkas.
Whispers from the Basement.
Sa unang gabi ng taglamig sa Chicago, may isang bahay na tila masyadong tahimik, isang katahimikan na parang may tinatago. Ang malamig na hangin ay humahampas sa mga bintana, ngunit mas malamig pa ang pakiramdam sa loob, lalo na sa basement. Doon nakaupo si Anna, dalagang Thai na 22, hawak ang isang lumang khene na iniwan ng kanyang ama bago sila lumipat sa Amerika. Pinapakinggan niya ang mga himig ng sariling kultura. Ngunit sa bawat tunog ay may kasabay na mahihinang bulong na parang galing sa dingding. "Bakit may bumubulong?" tanong niya sa sarili, habang ang mga mata ay dahan-dahang pumapaling sa madilim na sulok ng basement. Hindi niya masabi kung tunog ba yon ng hangin o ng isang tinig na pilit nagtutulak sa kanya na makinig. Sa taas ng bahay, abala ang kanyang ina sa pagluluto ng pad thai. Kumakalat ang amoy ng kamis at anghang, nakikipagsabayan sa lamig ng gabi. Ngunit sa ibaba, ibang amoy ang kumakalat, halong kalumaan, alikabok, at isang hindi maipaliwanag na presensya. Naalala ni Anna ang laging sinasabi ng kanyang lola sa Thailand. "Kapag may bulong na hindi mo maintindihan, huwag mong sundin, baka hindi tao ang nagtatawag." Ngunit ngayong gabi, tila imposible ang huwag makinig, sapagkat ang mga bulong ay nagiging malinaw, bumibigkas ng kanyang pangalan. Anna, mahina ngunit mariin, parang nagmumula sa ilalim ng sahig mismo. Huminga siya ng malalim at itinapat ang khene sa kanyang labi. Pinilit tugtugin ang isang himig na nakakaalala ng kanilang bayan sa Chiang Mai. Ngunit sa bawat nota, may tugon mula sa ibaba, parang may sumasabay na tinig, mababa, pabulong, hindi niya matukoy kung lalaki o babae. Kinilabutan siya, nanindig ang balahibo, ngunit imbes na itigil, lalo niyang nilakasan ang tugtog, umaasang matakpan ang mga tinig. Subalit ang basement ay tila gumising, ang sahig ay dahan-dahang umuuga, at ang ilaw ay kumikislap na para bang may gustong lumabas mula sa dilim. Naglakad siya papalapit sa lumang kahoy na pinto sa sulok. Ang pinto na hindi nila kailanman binubuksan mula nang lumipat sila roon. Sa ilalim ng pintong iyon, may pumapasok na malamig na hangin, at kasabay nito ang mga bulong na nagiging isang malinaw na pangungusap. "Buksan mo ako." Tumigil si Anna, nanginginig ang kamay, nakatitig sa hawakan ng pinto. At sa sandaling iyon, narinig niya ang mga yabag mula sa itaas, mabilis, mabigat, Ngunit wala siyang kasama sa bahay maliban sa kanyang ina. Napatigil si Anna, ang dibdib ay kumakabog na parang paputok sa piyesta. Ang mga yabag ay dahan-dahang bumababa sa hagdan. Isa, dalawa, tatlo, ngunit nang sumilip siya, wala siyang nakitang tao. Ang mga ilaw sa kisame ay kumurap, nagiging dilaw, saka biglang namatay, iniwan siyang nakatayo sa gitna ng dilim. Sa katahimikan, muling sumingit ang tinig, mas malinaw kaysa dati, mas malapit. "Hindi siya ang ina mo." Halos mabitawan ni Anna ang can sa kanyang kamay. Tumingala siya, sinisilip ang kusina sa itaas kung saan kanina pa nagluluto ang kanyang ina. Mula roon, naamoy pa rin niya ang bawang at chili. Ngunit may ibang amoy na humalo, sunog na papel, nasusunog na insenso. "Ma," mahinang tawag niya, nanginginig ang boses. Walang tugon. Ngunit biglang bumukas ang ilaw sa kusina, at nakita niya ang anino ng isang babae, nakatayo sa tabi ng kalan. Hindi niya makita ang mukha, ngunit alam niyang iyon ang silweta ng kanyang ina, o isang bagay na ginagaya ito. Bumaba muli ang bulong mula sa basement, tinig na parang mula sa ilalim ng lupa. "Kung lalapit ka sa kanya, hindi ka na makakabalik." Dahan-dahan siyang umatras, ngunit sa bawat hakbang niya palayo, lalo namang lumalakas ang bulong. Parang sinusundan siya, parang may kamay na nakaabot mula sa sahig, nakikipaglaro sa takot niya. Nang hawakan niya ang telepono para tumawag ng tulong, tumunog ito ng kusa, walang pindutan, walang tawag. Mula sa speaker ay narinig niya ang parehong tinig na bumubulong kanina. "Pumili ka, Anna, pinto sa ibaba, o ina sa itaas." Nabitawan niya ang telepono at kumalampag ito sa sahig. Gumulong papalapit sa lumang pintong kahoy. Ang hawakan ng pinto ay gumalaw mag-isa, parang may nag-anyayang pumasok. At mula sa kusina, marahang bumaba ang aninong babae, dala ang kutsilyo, dahan-dahang bumababa sa hagdan papunta sa kanya. Nakangiti ang anino, isang ngiti na hindi kailanman nakita ni Anna sa kanyang tunay na ina. Mabagal ang bawat yabag nito, kumakaluskos sa kahoy na hagdan. Ngunit parang dumadagundong sa tenga ni Anna. Hindi niya alam kung tatakbo ba siya palabas ng bahay o susubukan ang pinto ng basement na pilit kumakaway sa kanya. "Ma," muling bulong niya, halos hindi na lumalabas ang boses. Ngunit ang anino ay hindi sumagot, bagkus ay huminto sa gitna ng hagdan, itinaas ang kutsilyo, at itinuro siya. Ang mga mata nito ay kumislap, hindi tao, kundi parang apoy na nanlilisi. Muli niyang narinig ang bulong mula sa ilalim ng pinto. "Dito ka, ligtas ka sa amin, huwag kang lalapit diyan." Sa sobrang takot, umakbo si Anna papalapit sa basement. Hawak niya ang hawakan ng lumang pinto, malamig, parang yelo, nanginginig sa bawat dampi ng kanyang kamay. Sa likod niya, bumilis ang yabag ng anino, pababa na, mabigat, galit na galit. Naramdaman niya ang hangin ng kutsilyo na halos dumampi sa kanyang batok. Wala na siyang oras, wala na siyang kagipilian. Binuksan niya ang pinto. Isang malakas na ihip ng hangin ang humigop sa kanya, Amoy lupa, amoy tubig na nabulo, amoy ng libingan. Sa dilim ng basement, may dalawang pulang mata ang dahan-dahang bumukas, nakatitig diretso sa kanya. Napaatras si Anna ngunit huli na, sapagkat ang mga mata ay tila humahatak, humihigop ng kanyang paningin. Mula sa loob ng dilim ay lumitaw ang hugis ng isang nilalang, payat, mahaba ang mga daliri, at balat na parang tuyong dahon na nababad sa ulan. Ngunit ang tinig na lumabas mula sa bibig nito ay pamilyar, malambing, parang boses ng kanyang yumaong ama. "Anak, ako ito." Nanlaki ang mata ni Anna, halos mabasag ang kanyang dibdib sa tibo. "Pa," mahina niyang sambit, nanginginig ang labi. Ngunit bago pa siya makalapit, narinig niyang muli ang mga yabag sa likod niya. Ang anino ng babaeng may kutsilyo, papalapit na, hindi na humihinto. Ang nilalang sa dilim ay iniunat ang kanyang mga kamay, parang nag-anyaya. "Dito ka, ligtas ka sa akin, anak." Ngunit ang liwanag mula sa itaas ng hagdan ay nagpakita ng ibang anyo, hindi ang kanyang ama, kundi isang mukha na pinilipit, nilalamon ng itim na usok. Napakapit si Anna sa pinto, hinahabol ang hininga, ang mga luha ay bumagsak ng walang tigil. Dalawang mundo ang nag-agawan sa kanya, ang nilalang sa ibaba na nagkukunwaring ama, at ang anino ng ina na may kutsilyo sa itaas. At sa gitna ng lahat ng iyon, ang kanyang khene ay biglang tumunog mag-isa. Walang humihip, naglalabas ng malamyos ngunit nakakatakot na himig. Parang ang mismong bahay ay nakikinig, naghihintay kung sino ang pipiliin niya. At sa sandaling iyon, naramdaman niyang may malamig na kamay na dahan-dahang humawak sa kanyang pulso mula sa loob ng dilim ng basement. Ang dibdib ni Anna ay halos sumabog sa kaba, ang hininga niya ay mababaw, parang hindi na makalabas. Ang malamig na kamay ay humihila pababa, pababa, habang ang anino sa hagdan ay palapit ng palapit. Kumakalansing ang kutsilyo na para bang musika ng kamatayan. "Bitawan mo siya," biglang sigaw ng tinig na muling umalingawngaw. Mas malinaw na ngayon, mas matatag. Sa isang iglap, naramdaman ni Anna na kumalma ang hangin sa paligid. Ngunit ang kapit sa kanyang pulso ay hindi bumitaw. Bagkus, isang malamig na hangin ang tumama sa kanyang mukha. Amoy kandila at insenso. Amoy na kilala niya mula sa mga templo sa Chiang Mai noong bata pa siya. Pilit niyang idinilat ang mga mata sa dilim, at sa kabila ng mga pulang mata ng nilalang ay nakita niya ang isang silweta ng monghe. Nakaluhod, may hawak na maliit na kampana. Hindi niya alam kung totoo o imahinasyon lamang. Ngunit bawat tunog ng kampana ay nagpipigil sa nilalang na mas tuluyang makahila sa kanya. Ang anino sa hagdan ay biglang huminto, tila natigilan, at ang mukha nitong parang balat na nakadikit ay nagsimulang mabakbak, natutuklap na parang tuyong papel. Ngunit ang tunog ng kampana ay nagiging mahina, tila naupos. At sa pagitan ng dalawang mundo, ang dilim sa ibaba at ang kasinungalingan sa itaas, si Anna ay naiipit, wala ng oras, wala ng ligtas na daan. At sa mismong sandaling iyon, ang kamay sa kanyang pulso ay biglang bumitaw.
Ngunit hindi para siya'y palayain, kundi para ipuwersa siyang mahulog ng buo sa ilalim ng basement. Bumulusok si Anna pababa, parang nalunod sa hangin na walang laman, walang liwanag, walang hagdan, walang sahig, para siyang nahuhulog sa walang katapusang hukay. Ang kanyang sigaw ay nag-echo, bumabalik sa kanya na parang boses ng iba't ibang tao, babae, lalaki, bata, matanda, lahat nagsisigaw gamit ang kanyang pangalan. Anna, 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 parang isang dasal na binabaliktad, isang sumpang pauli-uli. Nang bigla siyang bumagsak, hindi sa lupa, kundi sa malamig na tubig na umaabot hanggang baywang, malapot, mabaho, parang dugo na natunaw sa putik. Nagpalingalinga siya, nanginginig, hinahabol ang hininga, at sa dilim ay nakita niya ang mga mukha na lumulutang sa ibabaw ng tubig. Mga mukha ng tao, nakapikit, nakangiti, ngunit ang ilan ay dahan-dahang bumubuka ang mata. Isa-isang tumitig sa kanya. Sa malayo, may ilaw, dilaw, mahinang parang ilaw ng kandila, at naroon ang silweta ng kanyang ama, nakatayo, nakangiti, hawak ang lumang cane. "Anak, halika na, ligtas ka rito." Ngunit kasabay ng kanyang tinig ay narinig niya ang bulong ng monghe, na kanina'y tila naglaho. "Huwag kang lalapit, hindi siya ang iniisip mo." Napakapit si Anna sa kanyang dibdib, nanginginig, habang ang mga mukha sa tubig ay dahan-dahang lumalapit, umaawit ng isang himig na pamilyar. Ang parehong himig na lagi niyang tinutugtog sa kanyang cane. At mula sa likod ng dilim, may dalawang kamay na dahan-dahang lumitaw sa ibabaw ng tubig, papunta diretso sa kanyang leeg. Nanlaki ang mga mata ni Anna nang maramdaman ang malamig na dampi sa kanyang leeg. Parang yelo na humahapdi, dahan-dahang kumikirot habang ang mga kamay ay umiikot, unti-unting humihigpit. Pinilit niyang sumigaw, ngunit walang lumabas na tunog. Ang boses niya ay parang ninanakaw ng mismong mga kamay na iyon. Sa paligid, ang mga mukhang lumulutang sa tubig ay nagsimulang bumukas ang bibig, sabay-sabay na umaawit ng parehong himig mula sa kanyang cane. Hindi yon musika ng alaala, kundi parang panawagan sa isang bagay na mas malalim, mas malupit. Ang bawat nota ay pumapasok sa kanyang tenga, dumadampi sa kanyang utak, pinipilit siyang sumuko. "Anak," muling tawag ng silweta ng kanyang ama sa malayo. Mas malakas na ngayon, mas mapili. Ang ilaw ng kandila sa tabi nito ay kumikislap, kumukupas, para bang anumang oras ay mawawala. "Lumapit ka na, bago sila tuluyang kumain sa'yo." Ngunit kasabay ng boses na iyon, biglang sumingit ang bulong ng monghe. Halos pabulong lang ngunit tumagos sa puso ni Anna. "Makinig ka sa sarili mong himig, iyon lang ang makapagliligtas." Napatingin siya sa kanyang kamay, at doon, nagulat siya nang makita ang kanyang sariling cane, basa, nangingitim, pero buo. Nanginginig ang kanyang mga daliri, habang dahan-dahan niya itong inilapit sa labi. At bago siya tuluyang masakal ng malamig na kamay sa kanyang leeg, Pinilit niyang tugtugin ang unang nota. Tumunog ang unang nota, mahina, basag, parang hangin na may kasamang pighati. Ngunit sa isang iglap, nagreact ang paligid, ang mga mukha sa tubig ay napahinto, nanigas, ang kanilang mga mata ay muling pumikit na parang natulog. Ang malamig na mga kamay sa kanyang liig ay bahagyang lumuwag, nag-aalinlangan, ngunit hindi tuluyang bumitaw. Pinilit ni Anna ang pangalawang nota, mas matatag ngayon, mas malinaw. Ang tubig sa paligid ay kumislot, nag-alon, at mula sa ilalim ay may mga bula ng hangin na umakyat, parang may nakakulong na gustong makawala. Ang anino ng kanyang ama sa malayo ay nagsimulang kumurak-kurap, ang ngiti nito'y napalitan ng anyong punit, puno ng galit. "Pumigil ka, Anna," ang boses ay hindi na maamo, kundi malalim, mabigat, puno ng pananakot. Ngunit nagpakatatag siya, tuloy-tuloy ang tugtog. Bawat nota ay parang apoy na lumalaban sa dilim. Ang khene ay naglalabas ng tunog na hindi niya pa narinig noon. Parang mismong kaluluwa ng kanyang lahi ay sumisigaw mula sa bawat himig. Sa ikalimang nota, biglang nabasag ang katahimikan. Ang mga kamay sa kanyang liig ay tuluyang naglaho, nagdulot ng malalim na sugat na malamig pa rin ang kirot. Mula sa ilalim ng tubig, isang malaking anino ang bumangon, mas malaki, mas matindi, at ang mga pulang mata nito ay nakatutok diretso sa kanya. At sa sandaling iyon, naramdaman ni Anna na hindi lamang siya nagigising ng mga bulong, kundi siya mismo ang ginising para tumugtog ng himig na kay tagal nang pinipigilan ng mundo. Ang alon sa tubig ay biglang lumakas, parang dagat na bumabangga sa pader. At si Anna ay halos matangay ng puwersa. Higpit niyang niyakap ang khene, tanging iyon na lang ang tulay niya sa sarili, sa alaala, sa katotohanan. Ngunit ang aninong bumangon mula sa ilalim ay lalong lumaki. Ulo'y halos sumayad sa kisame ng walang hangganang dilim, katawan nitong pinaliligiran ng mga mukha na umiikot, umiiyak, at sumisigaw. "Isa ka sa amin," ungol nito, sabay abot ng napakahabang kamay na parang ugat ng punong kahoy. Umabot ito sa kanya, gumuguhit sa tubig, nag-iwan ng itim na marka na tila sinusunog ang mismong hangin. Si Anna ay umatras, halos madapa, ngunit pinilit niyang tugtugin muli ang khene. Ngunit iba na ang tunog ngayon. Hindi ito musika ng pagtatanggol, kundi parang panawagan, isang pintuan na binubuksan. At sa bawat nota, ang paligid ay nagbabago, ang madilim na tubig ay naging tila palayan, ang hangin ay napuno ng amoy ng basang lupa at insenso, at sa malayo'y narinig niya ang tunog ng mga kampana ng templo. Ngunit kasabay nito, narinig niyang muli ang boses ng kanyang ama. "Anak, hindi mo naintindihan, hindi nila ako papalayain kung hindi ikaw ang papalit." Nanginginig ang mga daliri ni Anna. Ang musika'y unti-unting humihina, at sa bawat paghina nito, lumalapit ang anino, lumalalim ang mga mata nitong pula, parang apoy na gustong lamunin siya. Ngunit sa kaibuturan ng kanyang dibdib, naramdaman niyang may isang nota pa na hindi pa niya natutugtog. Isang huling himig na maaring magbukas ng lahat, o tuluyang magsara.
Napapikit si Anna, pinilit pakalmahin ang nanginginig na mga daliri. Sa kanyang isipan, bumalik ang boses ng kanyang lola mula sa Chiang Mai, noong bata pa siya. May mga himig na hindi dapat tugtugin. Ngunit kung oras na ng pagpili, ang puso mo lamang ang makapagpapasya. Huminga siya ng malalim, at sa gitna ng alon at ungol ng anino, pinindot niya ang huling nota. Isang tunog na hindi basta musika, kundi isang sigaw na parang galing sa libu-libong kaluluwa. Umalingawngaw ito sa buong dilim, nagpalakas ng hangin, nagpasabog ng liwanag na galing sa mismong katawan ni Anna. Ang anino ay napasigaw, ang mga mukha na bumabalot dito'y nagsimulang mahulog isa-isa. Lumubog sa tubig, naglaho na parang abo. Ngunit habang ito'y nawawasak, narinig ni Anna ang isang huling iyak ng kanyang ama, mahina, puno ng pakiusap. "Anak, huwag mo akong kalimutan." Bago pa siya makagalaw, bumagsak ang buong paligid. Ang tubig ay umikot, parang higanteng ipo-ipo, hinihigop si Anna papunta sa gitna, habang ang kanyang cane ay kumikislap, umiilaw na parang gintong apoy. Hindi niya alam kung saan siya dadalhin ng huling tugtog, sa kalayaan, o sa isang mas malalim pang kulungan. At sa mismong sandali ng kanyang paghulog, bigla siyang nakarinig ng mga yabag. Hindi mula sa dilim, kundi mula sa itaas, mga yabag ng totoong tao, mabilis, nagmamadali.
Anna!
"Nasaan ka?" Isang tinig na babae, puno ng pag-aalala, pamilyar at tunay.
Nabigla siya.
Boses iyon ng kanyang ina. Ngunit paano? Gayong ang anino nito'y kasama niya kanina, may hawak na kutsilyo, at matay naglalagablab sa dilim. Nanigas si Anna, halos hindi makahinga. Ang tubig na kanina'y malapok ay biglang lumabnaw. Nagmistulang malinaw na ilog na dumadaloy sa ilalim ng kanyang mga paa. Ngunit ang boses mula sa itaas ay muling sumigaw, mas desperado ngayon.
Anna!
"Sumagot ka." Ang tinig na iyon ay walang halong galit, walang pagtatago. Tunog ng isang inang takot na mawalan ng anak. Napahawak si Anna sa kanyang dibdib, pinipilit unawain kung alin ang totoo, alin ang ilusyon. Sa kabila ng kanyang pagdadalawang isip, naramdaman niyang unti-unting hinihigop ng ilog ang kanyang katawan, pataas, parang may puwersang nagbabalik sa kanya. Nais niyang magpumiglas, ngunit ang liwanag mula sa cane na hawak niya ay kumapit sa kanya, nagtutulak paakyat. Habang siya'y lumulutang, muling lumitaw ang mga mata sa dilim, nakamasid, hindi na galit kundi mapanatag, parang nag-aabang. At mula roon ay narinig niya ang isang huling bulong, malamig, mabigat, ngunit puno ng katiyakan. "Kung aalis ka, babalik ka rin." Sa isang iglap, bumukas ang kanyang mga mata. Nakahiga siya sa malamig na sahig ng kanilang basement, hingal na hingal, basang-basa ang buong katawan. Sa tabi niya, hawak-hawak ng kanyang ina ang kanyang kamay, umiiyak, nanginginig, yakap-yakap siya na parang ayaw ng pakawalan. Ngunit sa kabila ng lahat, doon mismo sa sulok ng basement, Nakita niya ang lumang pintong kahoy. At sa ilalim nito, may dumaloy na manipis na tubig na may kasamang bulong, mahina, ngunit malinaw. "Anna!" Nanlamig ang buong katawan ni Anna, kahit mahigpit siyang yakap ng kanyang ina. Ang bawat bulong mula sa ilalim ng pintong kahoy ay parang tusok ng karayom sa kanyang tenga, dahan-dahang pumapasok sa kanyang isipan. "Anna, bumalik ka, hindi pa tapos." Napasulyap siya sa kanyang ina, ang mukha nito'y namumugko sa iyak. Mga matay puno ng takot ngunit may halong pasasalamat. "Anak, salamat sa Diyos at narito ka, akala ko'y nawala ka na." Hinigpitan nito ang pagkakayakap, ngunit ang kamay ni Anna ay nanatiling malamig, nanginginig, tila may hinahanap pa. Sa gilid ng kanyang paningin, napansin niyang ang cane ay nakahiga pa rin sa tabi niya.
Tuyo. Malinis.
Walang bakas ng tubig, ngunit nang dahan-dahan niya itong hawakan, naramdaman niyang may init na parang tibok ng puso mula sa loob ng kahoy. Sa itaas, may rinig ang hangin ng Chicago na humahampas sa mga bintana, ordinaryo, malamig, totoo. Ngunit sa ibaba ng basement, sa likod ng lumang pintong kahoy, muling dumagundong ang isang mabagal na katok.
Isang beses.
Dalawa, tatlo. Napatigil si Anna, nakatitig sa pinto. At kasabay ng huling katok, bumalik ang bulong, mas malinaw, mas buo, parang nakatayo lang sa kabila ng pintuan. "Kung sino man ang yakap mo, hindi siya ang ina mo." Parang tumigil ang mundo kay Anna. Nanlaki ang kanyang mga mata, at unti-unting napatingin sa yakap ng ina na mahigpit pa ring nakadikit sa kanya. Ramdam niya ang init ng katawan nito, ang panginginig ng mga balikat sa pag-iyak, at ang amoy ng chili at bawang na galing sa kusina. Lahat ay totoo. Lahat ay pamilyar. Ngunit ang bulong mula sa ilalim ng pinto ay muling umalingawngaw, mas mariin, mas matalim. "Huwag kang magpaloko, hindi siya ang ina mo." Nanginig ang tuhod ni Anna. "Ma," mahinang bulong niya, halos hindi na mapigilan ang pag-agos ng luha. Dahan-dahan niyang itinulak ang kanyang ina, tinitigan ito sa mukha. Nakikita niya ang sugat sa mga palad nito, marahil sa pagmamadali sa pagluluto, ang pawis sa noo, at ang pag-iyak na hindi mapigilan. "Anak, bakit?" tanong ng ina, gulat sa kanyang biglang paglayo. Ngunit bago pa siya makasagot, dumilim ang ilaw sa kisame, isang saglit na kislap, parang kurap ng isang mata. At sa mismong aninong bumagsak sa mukha ng kanyang ina, may nakita siyang kakaiba. Isang mabilis na sulyap ng ibang mukha, puti, walang mata, walang bibig. Napasigaw si Anna, napaatras, at muling bumaling ang paningin sa lumang pintuan. Ngayon, hindi na lang ito basta nakasarado. Dahan-dahan na itong bumubukas, kahit walang humahawak sa hawakan. At mula sa puwang, pumasok ang malamig na hangin na may dalang amoy ng lumang insenso at nabubulok na kahoy. Sa dilim na iyon, may dalawang mata ang biglang kumislap. At ang bulong ay naging malinaw na boses. "Anak, ako ito. Ako ang tunay mong ina." Nanigas si Anna, napapikit at napahawak sa dibdib. Dalawang tinig ang humahati sa kanyang isipan. Ang yakap ng ina na umiiyak sa harapan niya, at ang tinig mula sa dilim na nagsasabing siya ang tunay. Ang basement ay parang nagiging kulungan ng dalawang mundo. Parehong humihila sa kanya, parehong nag-angkin. "Anak, tumingin ka sa akin, huwag kang maniwala sa kanya," pakiusap ng ina sa kanyang harapan, nanginginig ang boses, puno ng sakit. Ngunit mula sa bukas na pinto, ang boses ay mas malamig, mas matatag. "Ilang beses na ba kitang tinulungan, Anna? Ako ang nagligtas sa iyo sa dilim. Ako ang boses na pumipigil sa iyong mawala." Napakapit si Anna sa cane, ang kanyang tanging gabay, at sa bawat hawak niya rito ay ramdam niya ang tibok ng sariling puso. Isang alaala ang bumalik siya, bilang bata, nakaupo sa tabi ng kanyang tunay na ina sa Thailand, sabay nilang kinakanta ang himig na iyon. Ngunit kasabay noon, ang alaala ng kanyang ama, ng mga kampana sa templo, at ng mga bulong na nagbabala, kapag may bumulong, huwag mong sundin. Lumapit ang kanyang ina, hinawakan ang kanyang pisngi. "Anak, ako ito, ramdam mo ba?" Ang haplos ay mainit, unay, puno ng pagmamahal. Ngunit sa sulok ng kanyang mata, nakikita niyang lumalawak ang bukas ng pinto. At mula roon ay unti-unting sumusungaw ang anyong nakaputi. Walang mata, walang bibig, nakatayo, nakabukas ang mga braso. Muling dumagundong ang boses mula sa dilim. "Kung iiwan mo ako ngayon, hindi ka na muling makakabalik." Humigpit ang kapit ni Anna sa cane. Pinikit niya ang kanyang mga mata. Pilit pinapakinggan ang tibok ng puso sa gitna ng kaguluhan. At dahan-dahan, inilapit niya ang instrumento sa kanyang labi, handang tugtugin ang isa pang himig, isang huling pagbili. Ngunit bago tumunog ang unang nota, napansin niyang ang yakap ng ina sa kanyang kamay ay biglang lumamig. At sa gilid ng kanyang paningin, wala na siyang nakikitang anino sa pinto. Tanging siya na lang, ang kanyang cane, at ang katahimikan na muling bumabalot sa buong basement. Ang katahimikan ay nakabibingi, parang bawat sulok ng basement ay nakamasid. Naghihintay kung ano ang gagawin ni Anna. Higpit pa rin ang kapit niya sa cane. Ngunit ang mga daliri nanginginig, hindi makapindot ng kahit isang nota. Huminga siya ng malalim, pinilit damhin kung may presensya pa sa paligid, ang ina, ang nilalang, ang mga mata sa dilim, ngunit wala. Tanging malamig na hangin at ang bahagyang tunog ng patak ng tubig mula sa lumang kisame. "Ma," mahina niyang tawag, halos pabulong, umaasang sasagot ang ina. Ngunit walang tugon. Dahan-dahan niyang tiningnan ang kanyang kamay na kanina'y mahigpit na hinahawakan ng ina. Ngayon ay siya na lamang ang nakayakap sa sarili. Napatitig siya sa pintong kahoy. Nakasara na itong muli, tila hindi kailanman bumukas. Wala na ang pulang mata. Wala na ang mga aninong sumisili. Ngunit sa sahig, may manipis na linya ng tubig na gumuhit papalayo.
na parang bakas ng isang bagay na bumalik sa kailaliman. Lumuhod si Anna, napayakap sa khene, at doon ay napaiyak ng tuluyan, hindi dahil sa takot, kundi sa bigat ng tanong na hindi na niya alam kung masasagot pa.
Sino ang totoo? Sino ang nanatili?
At sino ang kailanman ay hindi na niya makikitang muli? Sa itaas, marahang umihip ang hangin, binuksan ang lumang bintana at nagdala ng amoy ng lungsod, Chicago na gising sa gabi. Isang tunog ng busina, isang malayong tren, lahat ng bagay na nagpapaalala na nasa mundo pa rin siya. Ngunit sa ilalim ng lahat ng iyon, may isang huni na halos hindi marinig, mahina, halos parang imahinasyon lamang. Isang huling bulong, na dumampi sa kanyang tenga na parang alon ng hangin.
Anna!